Hello, good morning po. Ito po si Brother Roy uli. Isang mapagpalang umaga po. I just wanted to share Jesus' words ano, sa pamamagitan po ng Biblia. So, meron, meron tayong mga ugali na mga tao, no, na dumarating tayo sa pagkakataon na nanunumpa pa tayo pag meron tayong sinasabi, meron tayong ipinapangako, meron pa tayong mga katibayan, no? Meron pa tayong mga ganon para paniwalaan yung ating sasabihin. Pero absolutely, kung tunay na totoo ka, na sumusunod ka sa kalooban ng Diyos, yung salita mo, ito'y paniniwalaan ng tao. Lalo na kung ikaw yung tao na talagang sumusunod sa mga sa-, mga utos ng Diyos. No? Dito, yung, yung pagkakataong ito, tinuro sa atin ni Jesus Christ. Ano bang dapat nating gawin pag nagsasabi tayo ng ating mga salita? Dapat ba meron pang pangako? Dapat ba meron pa bang sumpa? O kahit wala nang ganon? So dito natin matututunan kung ano itinuro ni Jesus Christ. Nandito yan, no, sa Matthew five, thirty-three hanggang thirty-seven. Ito'y kasama doon sa Sermon at the Mount ni Jesus Christ. So para malaman natin, kailangan pa ba ng panunumpa o oath in English para paniwalaan ang ating sinasabi? Kasi kailangan po na ang ating sinasabi ay katotohanan. Kagaya nga po ni Jesus Christ, no? Nung tinanong siya ng disciple niya, sabi niya, ay, sabi niya sa kanila, and Jesus answered to them, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through Him. So pag nakilala mo si Kristo, pagka ikaw ay talagang gusto mong mamuhay na kagaya ni Kristo, gusto mong magkaroon ng buhay na walang hanggan, gusto mong makilala at malaman ang kalooban ng Diyos, kailangan kilala mo si Kristo. At pag kilala mo si Kristo, habang nag-aaral ka ng salita ng Diyos, inaalam mo ito, hinihingi mo sa tulong at gabay ng banal na Espiritu na itong mga salita ni Kristo ay mabuhay sa iyong sarili, sa iyong puso, na ito'y nabubuhay sa iyo, ito na yung lifestyle mo. Kaya ito tinuruan tayo ni Jesus Christ na kung paano tayo magsasabi ng isang uh, conversation na hindi mo na kailangan pa ng panunumpa o oath para paniwalaan yung iyong sinasabi. So sabi ni Jesus Christ, ano, sa Matthew five, sundan niyo po ako kung may mga Bible po kayo, sa Matthew five, thirty-three hanggang thirty-seven. Sabi po ni Jesus Christ, ano, Bukod sa rito'y inyong narinig na, sina, na sinabi sa mga tao sa una, huwag kayong manunumpa na di katotohanan, kundi tutupdin mo sa Panginoon ang iyong mga sumpa. So ano pong sinasabi? Kasi in many cases, kala natin mayroong mga masasabi natin mga maliliit na pagsisinungaling. Hindi po. Ang maliit at malaki, isa lang po resulta nun. Pagsisinungaling po yun. Ang tinutukoy dito ni Jesus Christ, kung magsasabi ka, kung meron ka mang itutukoy o meron kang ipapaalam, meron kang kausap, sasabihin mo yung katotohanan. Huwag mo nang hayaan pa na makakilos ang dyablo. Maging totoo ang iyong pananalita at hindi ka mahuhulog sa kasalanan, no? Kasi ang pagsisinungaling, ito po'y kasalanan, no? So ngayon, ano pong sabi ni Jesus Christ sa thirty-four? Datapwat sinasabi ko sa inyo, huwag ninyong ipanum-, ipanumpa ang anuman, kahit ang langit, sapagkat siyang luklukan ng Diyos. Oh, huwag natin ipanumpa. Minsan may mga ganun pa tayo, no? Di, sa harapan ng Diyos, sa langit at lu-, sa langit, ipinanunumpa ko, gagawin ko yan. Totoo yan, no? Hindi na raw po kailangan yun. Huwag na natin gawin yun. Dahil hindi naman kailangan pa ng mga ganong panunumpa para lang paniwalaan ang ating sinasabi na ito'y totoo. Kaya po sabi doon sa susunod, ano? Huwag ninyong ipanumpa doon po sa thirty-four. Hu-, datapwat, sorry po, sa thirty-five, no? Kahit ang lupa, sapagkat siyang tungtungan ng kanyang mga paa. Kahit ang Jerusalem, sapagkat siyang bayan ng dakilang hari. That time kasi ano, nung nandun si Jesus Christ sa, sa mount na ito, Sermon at the Mount. So kaya niya tinukoy yung Jerusalem para mas madali po nilang maintindihan. Kasi ito pong Jerusalem, alam na alam po ng mga tagapakinig ni Jesus Christ. Ibig sabihin, kahit na, kahit, kahit yung Amerika pa, oh, sinusumpa ko, alam ng Amerika na gagawin ko ito. Hindi na po kailangan yun, no? Hindi na po kailangan. Kailangan lang po na maging totoo ka, maging totoo ka sa iyong mga pangako, o s-, maging totoo ka sa iyong mga salita. Yun po ang kailangan kasi yun po ang kalooban ng Diyos. Maging totoo tayo. Dahil kung hindi po tayo totoo, hindi po nananahan sa atin si Kristo. I mean, dun yung pagiging totoo, honest. Sasabihin mo talaga yung katotohanan. Kung hindi mo siya magagawa, sabihin mo na agad, brother, hindi ko to mamimit. Kasi ito yung schedule na ito. I'm not so sure. So bigyan mo ko ng, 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 uh, extension for this, baka sakali mamit ko yung gusto mong mangyari. O for example, o sige, pagka may gagawin ka o meron kang mga, mga dapat uh, i-accomplish, sabihin mo kung mamimit mo siya o hindi. Or else, ito'y kasinungalingan. Pinapaasa mo lang yung kausap mo. Kaya sabi ni Jesus Christ sa verse ano po, no? Sa verse uh, thirty-six ng Matthew five, kahit man ang ulo mo ay huwag mong ipanumpa sapagkat hindi ka makagagawa ng isang buhok na maputi o maitim. <laughs> Sorry. Hindi, natawa po ako kasi konti na lang buhok ko. <laughs> So, hindi, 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 isipin niyo po, no? Ah, ipapanumpa mo, o sige, for example, ako, nakipag-usap ako, tapos sasabihin ko, o, sinusumpa ko sa, sa ulo ko, sa buhok ko, tignan mo naman. O, paubos na yan. O, na mauubos pa yan kung nagsisinungaling ako. Mawawala yung buhok ko, ma-, o puputi ang buhok ko pagka hindi ko sinasabi na, na, na totoo yung, yung sinasabi ko sa'yo. Dito mga kapatid, hindi na raw po kailangan yun. Ang kailangan po, sabihin mo lang po ang katotohanan at doon pa nag-glorify ang Panginoong Diyos dahil nakikita ka na nabubuhay ka sa salita ng ating Panginoong Kristo. Nagiging asin at ilaw ka at doon nagkakaroon ng magandang relationship, nagkakaroon ng credibility, nagkakaroon ng, ng, uh, magandang, uh, uh, as a, you are setting as a good example. Yan ang Kristiyano. Na kapag kinausap mo, yung totoo ang sinasabi. Yan ang nabubuhay sa salita ni Kristo. Yan, ganyan ang dapat na isang tao na nananampalataya sa ating Panginoong Kristo. Ipinamumuhay niya yung kanyang mga salita, yung mga salita ni Kristo na kanyang naririnig at napapag-aralan. Nakita niyo po yung glory para sa Panginoon, hindi sa tao. Kaya doon po nalulugod ang Diyos. Kaya sabi po doon sa, sa ano sa verse thirty-seven, ano, for the last part, ano, sabi ni Jesus Christ doon sa mga tagapakinig, at the same time sa atin, ano po, sabi po rito sa verse thirty-seven ng Matthew five, no, datapwat ang magiging pananalita ninyo ninyo'y oo kung oo, hindi, hindi. Sapagkat ang humigit pa rito ay buhat sa masama. Nakita niyo po yun, ano? Totoo naman. Pagka nagkaroon ka ng mga pangako pang ganyan, nagkaroon ka ng mga pamamaraan na para lang paniwalaan yung iyong sinasabi, ano nangyayari? Drawing ka naman, brother, eh. Ano, sino napupulaan? Ang Diyos. Sino napupulaan? Si Kristo. Sabi mo, nabubuhay ka sa salita ni Kristo, pagkatapos ikaw ganyan ang pamumuhay mo. Sa pagsasalita mo pa lang, hindi na katotohanan. Nasaan ang katotohanan sa'yo? Kung talagang nasa katotohanan ka, si Kristo ay nabubuhay sa'yo. Kung nasa katotohanan ka talaga, yung mga salitang sinasabi mo, katotohanan din ang lumalabas sa'yo. Kaya po tayo, no, hindi na kailangan po mangako. Hindi naman kailangan mag-oath pa. All you have to do is to say the truth, nothing but the truth, And the glory belongs to God. At doon, pag ginawa natin yun mga kapatid, nakikita natin na tatransform tayo into Christ-likeness. So purihin po ang Panginoong Diyos sa kanyang buhay at totoong salita. Salamat po mga kapatid, tapusin natin ito sa pananalangin. Pasalamatan natin ang Diyos. Lord God, salamat po sa umagang ito. Una, patawad sa aming mga kasalanan, hayag man ito o yung mga nakatago, hinihingi namin ng forgiveness. Sana po Panginoon, tulungan mo kami na sa iyong mga salita, kumilos ang banal na Espiritu upang maganap namin ang iyong kalooban. Hayaan mo po Panginoon na lalong maging malakas ang Espiritu Santo na ibinigay mo po sa amin kaysa sa kagustuhan ng laman. Tulungan mo po kami mamuhay ng isa ta- isang tapat at tunay na Kristiyano. Sa tulong at gabay ng Banal na Espiritu, in Jesus' mightiest name, Amen. Good morning po and uh, salamat po sa pakikinig. So sa susunod po uli. God bless po sa ating lahat.